So alright mga kabady, dito tayo sa ating repo serye ngayon. Dito tayo sa Pasig, dito sa may Motortrade. Ayan, nakita nyo naman sa likod yung mga repo nilang motor. Mayroon sila itong Aerox at saka yung mga automatic na motor. Ilagay ko na lang yung complete address nila dito sa video. Ngayon titingnan natin yung mga presyo ng mga motor nila, yung mga repo. So let's go. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like sa ating YouTube channel at i-follow nyo ako sa aking mga social media account. So let's go. Umpisahan na natin. Alright mga kabady, ito yung mga repo nilang motor. Itong nauna na kulay orange na Aerox. Alam niyo na pag Aerox, mabenta talaga yan. Tingnan natin yung price nito mga kabady. Yan. Yan yung cash niya, 82,820. And then yung down payment niya nasa mga 900. And then yung monthly niya, pag kukunin siya ng installment, nasa 4,353. Siguro nasa 36 months siguro ito pag kukunin siya ng installment. Ito yung price niya. And then yung issue niya nito, wala akong nakitang issue. And then yung gulong niya, ang kapal pa ng gulong niya. Yan. And then kintab pa talaga, bagong bago pa to. Parang bagong hatak lang to. May mga balahibo pa yung gulong niya, oh. Yan, Aerox, Mio Aerox. And then tingnan pa natin yung mga iba. Yan, itong isang Soul i 125 mga kabady. Yan, tingnan natin agad yung price nito. Nasa 60,500. Pagka zero down payment, and then yung monthly niya nasa 3,000. And then minus scratch lang ito mga kabady, yung mga issue niya. Good condition yung mga makina nila dito. And then isunod natin ito isang Soul i ulit. Mio Soul i, itong price niya 60. And then yung zero down payment, and then yung monthly niya. So pambabilisan lang tayo mga kabady. So alright, sunod natin ito agad. Click 125, 70,000. And then zero down payment, and then yung monthly niya. So alright, tignan pa natin yung mga iba nyo lang mga repo. Yan. Nag-iisa lang yung Aerox nila dito mga kabady, kaya dalawin nyo na to. Sugurin nyo na to kasi bago pa, and then may plaka na rin siya, oh. Yan. And then yung itong isang Mio Sporty. Yung price niya nasa 58. Yan, yung zero down payment, and then yung monthly niya 3,000. Bagong bago pa to, may no scratch lang siya, oh. Mga bago pa yung mga repo nila dito, mga alagang-alaga. Itong isang Honda Beat 60, and then yung down payment 0, cash price niya 60, and then yung monthly nasa 3,000. Yan, walang mga ka-issue-issue yan mga bali, may no scratch lang yan siya. And then yung mga gulong nito, makapal pa yung mga gulong ng mga repo nila ito. And then isod natin itong Honda Beat. Honda Beat na 54,000 yung price, and then 0 down payment, and then yung monthly niya sa mga 2,000 lang. Yan, isunod natin isang price agad tayo, titignan natin yung mga price agad nila. So ito yung pinakamababa yata, 48.
1,000 yung cash, sa down payment and din yung monthly niya. So mga bago pa, hindi itong isang Honda Beat ulit na kulay blue, glossy blue. Cash, zero down payment din yung monthly. And then itong isang ulit na black na Honda Beat ulit, 50,000 yung cash, zero down payment and din yung monthly niya. So let's go. Ito yung complete address nila dito mga kabady dito sa Pasig, dito sa may Motortrade. Yan, Motortrade dito sa may 142 Dr. Sixto Antonio Avenue, Pasig City. Yan. Makita nyo to agad, may mga brand new din sila dito mga motor. So let's go. Yan yung mga repo nila mga kabady. Yan, kung nagustuhan mo aking video, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like. At isama nyo rin ang bell icon para updated kayo sa ganitong mga video. So alright, let's go. Peace out.